Ayan mga kaberks, oh, mga rare plants mga kaberks. Hmm. Mga caladium. Ayan. <clears throat> Ito, yan. Mga kaberks, maganda rin, oh. Para siyang putos. Yan. Kikita yan dito sa gubat mga kaberks. Pero hindi na, hindi dapat natin galawin kasi para sa, para sa kalikasan yan mga kaberks eh. Ano, marami pa sa loob. Yan. Hindi dapat ginagalaw yan mga kaberks. <clears throat> Dapat inaalagaan mga kaberks para dadami. Yan mga kaberks. Kita nyo, dami oh. Ganda. Hmm. Tulong sa ating kalikasan mga kaberks yan. Ayan mga kaberks, welcome back sa ating channel mga kaberks. Matagal tayong hindi nakagawa ng video mga kaberks, kadahilanan na may mga kunting mga aberya mga kaberks. Pero ito ngayon mga kaberks, balik tayo sa paggawa ng video mga kaberks. Sa hindi pa nakapag-subscribe mga kaberks at baguhan kayo sa channel ko, please naman mga kaberks, mga kaberks, bilang pamasko na lang ninyo, paki-subscribe na lang at like ng video nito mga kaberks. Dito tayo ngayon sa gubat mga kaberks. Ito, plant hunting tayo ngayon mga kaberks dito sa gubat. Gubat ng Bukidnon mga kaberks ito. Sa likuran ko mga kaberks yan. Yan. Ano? Maraming mga <clears throat> rare plants na makikita natin dito mga kaberks sa gubat ngayon mga kaberks. Tingnan natin kung ano-ano ito mga kaberks. Tara na, samahan niyo ako mga kaberks. Ayan mga kaberks, dito sa napaka masungal na gubat na ito mga kaberks yan. Hmm. Ito mga kaberks, mahirapan tayo sa pagpunta. Yan mga kaberks, ipupunta na natin. Yan oh. Yan, may malaking bato mga kaberks. Yan oh. Tingnan nyo mga kaberks, anong klaseng halaman yan, mga indoor plants yan, mga rare plants mga kaberks. Yun siguro ang tinatawag na yung milyon ang halaga mga kaberks, yung strictus na philodendron. Parang katulad eh, yan oh. Yan. Mahirap puntahan yun mga kaberks oh. Kasi dito oh, madamo at medyo pangpang mga kaberks. Kaya dito ating ibibidyo mga kaberks.
Ayan, nakikita niyo mga kaberks yan. Napakagandang tingnan mga kaberks. Hardin sa kagubatan. Yan. Yan mga kaberks. Yan o. Yun pala ang yan mga kaberks yan. Yan. Yan pala ang tinatawag na forest dragon's tail mga kaberks. So, pakikita lang natin sa gubat mga kaberks. Maganda naman. Yan. Tingnan niyo mga kaberks. Andito lang pala.
Wow!
Tingnan natin dito mga kaberks. Sabi, ni, sabi nila may mga unggoy pa dito mga kaberks. Tingnan natin. Ayan mga kaberks, andito tayo ngayon sa kagubatan mga kaberks. Sa ating Forest Adventures mga kaberks yan. Paghahanap ng mga halamang gubat, ay rare plants mga kaberks. Yan mga kaberks, makikita nyo sa likuran ko yan. May mga forest pa yan. Virgin forest mga mga kaberks. Yan na mga kaberks yan. Yan, anong klase yan na halaman mga kaberks. So, yan, gumagapang siya pataas mga kaberks. Yan. Tingnan nyo mga dahon mga kaberks. Hindi naman siya golden pothos. Yan.